Talagang babasukahin mo talaga.
Down to the last five teams.
Naku, babasukahin nga niya, men.
Enemy vehicles nearly done for.
Okay. Okay lang yan, kaibigan.
I want nobody but you. I want nobody but you.
Hello, hello, hello. How are you guys? Thank you for watching to my channel. Yan. So, welcome back sa ating channel, mga G. Yan, mga, this is uh, my Kerjims Adventure Channel at ito ang iyong Boss G G. Yan. So, nakikita natin, no, binabakbakan sila na ating uh, rubber, uh, rubber, rubber gear launcher. Yan, mga boss, oh. Ah, kinakain sila.
Welcome to Battle Royale. The match is
Okay, seven, six, five, four, three, two, one.
time for the
Thank you for watching, guys. Sa mga gustong magpa-comment, yeah, don't forget to write your name and comment below. Sa, ay sorry, sa mga gustong magpapa-shoutout pala. <laughs> Yan, ko-comment natin. Uy, may kambal sa uma. Ako, pagka hindi nagkakasundo to men sa mga tatalunan natin, wala to. Okay. Off natin yung mic natin para medyo maganda yung voice command.
We can land here.
Sa mga gusto magpa-shoutout, don't forget to comment down below sa ating channel, no, para ma-shoutout ko kayo, men.
We can land here. Here we go.
Kailangan ko pa sigurong i-download tong ano, men. So dito tayo sa stand off.
We can land here.
Yan. Hindi ata sila sumabay. Ito yung ayoko sa lahat, men, no. Mamaya magsusulo na lang ako, men. Ayoko yung apatan. Lang hiya tong uh, kampi ko, ayaw sumabay sa akin. Pagka kayo natodas dyan, bahala sa buhay nyo. Pagalingan na lang kasi hindi kayo sumunod sa akin. G G to yung Ravager, Ravager. Bit-bit natin dito na skill ang ating Ravager launcher, men. So, ano ba to? Okay. Para sa shotgun.
First blood.
Lang hiya, wala pa rin ako nakuhang baril. G G to, men, ah.
One hit, one kill tayo dito. Yan, at least meron na tayong A K. Ito. Palitan natin yung one, ito, ano ba to? Akala ko one thousand bullet, ah, one thousand one hundred bullets to, men. Ito na nga lang, at least one hundred bullets to. Yan, so, bigat ng ano na to, men. Palitan natin yung ano natin. Kailangan natin ditong ano. Ay, binalikan ko na pala to. Saan yung sasakyan na nakita ko sa likod? Ayun, no. Mhm. Puntahan ko kaya sila, no? Ay, loko naman. Ano ba yan? Uy. Ang hina ko namang magmaneho. Medyo limot namin kasi tagal ko nang hindi nagmamaneho eh. May kalaban tayo. Ay, bobo.
Engaging the enemy.
Hmm.
Enemy down. Cover me. Reloading.
Eh, dito ka sa one hundred bullet lang yaka. May binabaril siya dito eh.
Chip terminal is almost ready.
May binabaril siya dito, men. Ano binabaril niya? Ay, ikis yun ah. Akala ko may binabaril siya. Loko to ah. Bra, uy, thank you sa M four, men.
The safe zone is collapsing.
Pakalupit mo, pre. Thank you sa M four, men. Uh, iniisip ko anong binabaril niya.
Changing mag.
Palitan natin ito. Para hindi, para, para dalawang bullet tayo, men. Maganda kasi yung ano. Ito na lang kaya, oh. At least forty bullets to, oh. Galing. Ito, balik, balik tayo dun sa ato, sa ano, sa balik tayo dito sa ating sasakyan. Wait lang. Laking sasakyan to, men, eh. Mhm. Wait lang, men. Parang may kalaban ako nasa sagap dito. Oo nga, meron nga kalaban. Langhiya. Ano binabaril nyo? Ano binabaril nyo? Ano binabaril nila dito? Kanina pa sila bumabaril dito, ah. May ghost ata na binabaril nila. Ganun.
Hmm. Kunwari hindi natin alam, kunwari first timer tayo. <laughs> Panggap na kunwari first timer ako, di ko alam kalaban eh.
Cover me. Reloading.
Hmm. Ano problema nun? May, bakit may binabaril sila, min? Mhm. Kunwari ano, first timer lang tayo dito. Eh, may buhay, min. Teka lang, may buhay dito. Hmm, di ba? Nasaan yung sasakyan ko, min? Punta natin yung mga kampi natin. Ay, palayo pala ako. Buang. Hmm. Umakyat to ng bundok, min eh. Yun lang. Nabangga.
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
So, punta natin yung mga tropa natin.
Airdrop has been delivered.
Sa to, pang malakasan tong kalaban dito, min. Dito basta-basta. Maswerte ko maka number one ka dito. Uy, may kalaban min. May nakita akong kalaban dito kanina. Ah, wala. Nawala yung kalaban. Mhm. Mhm. Nasa loob, nasa loob. Mhm. Mhm. Kalaban nasa loob.
Your teammate has been killed. Get the dog tag and help them return to the battle.
Mhm.
Engaging the enemy. Enemy eliminated.
Mm. Gapang.
Reloading. Cover me.
Mm. Sigasaan na lang kita. Asan siya? Ayun siya. Gumagapang. Ay, asan siya?
Dog tags have been scanned successfully.
Ay, langya naman.
Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
The airdrop is coming.
Dito, men. Ito, may buhay dito. Kailangan natin minsan ng buhay, men. Hindi puro lahat, ano. Okay. Uy. four hundred na. Asa yung sasakyan ko? Ayun, nakatago sa likod.
Airdrop has been delivered.
Mhm. Ay. Uy. Grabe naman. Mhm. Asan ba sila? Ayun pala sila eh. Sakay, sakay, sakay. Ay, kailangan ko mag-upgrade, min. Puntahan nga natin. Pa-upgrade muna tayo. Uy. Wait lang, kailangan ko mag-upgrade. Ay, upgradean dito. Ayun nga, oh. Upgradean nga yun. Oo, sanggala. <clears throat>
The airdrop is coming.
Nag-upgrade sila doon sa may dulo, min, oh. Wait lang, dahan-dahan lang tayo dito. Kasi mahirap na.
Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready.
Ay, pusang gala. Ay, bobo ko. Sayang, hindi bumaril yung ano. Grabe naman.
Give up. You can still return to the battle.
Sige nga, kung try natin kung maligtas tayo. Ay, lupit ng Lamborghini. Ang ganda.
The safe zone is collapsing.
<clears throat> Sige, pakitaan mo, maligtas mo ko.
Incoming R P G!
Mhm. Dalawa na.
Your teammate has been killed. Get the dog tag and help them return to the battle.
Layo ko pala, men. Oy, ligtas mo ko. Help, help, help. Pusang ang lupit ng sasakyan mo, pre. Tangina, kulay na kulay pa lang. Oh.
The airdrop is coming.
Ay, ligtas na talaga kami, men, oh. Sige, try mo kung maligtas mo kami. Ay, pusang gala, nasa kabilang ano pala. Nasa kabilang dagat. Mhm. Hindi niya alam saan yung daan. Ay, yun lang. Lumampas ka, men. Kunti na lang.
Airdrop has been delivered.
Yun, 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 yun. Nako, yung sinasabi ko, di na ta- ay. Maligtas pa kaya kami dito. Ligtas mo muna kami. Mhm. Patay, kunti na lang ako, men. Daanan mo muna ako. Yan. Mm, nice, nice, nice. Putang ina yung pakalupit. Ano, naligtas pa talaga, oh. Lupit mo, Chong. Ay, pusang gala. Laking gamit yung ano mo. Huwag kang pasabit dyan. Ay, galing mo, men.
The airdrop is coming.
Iyon, daming kalaban dito. Grabe, habulan pa sila, oh. Ay, lupit mo, lupit mo magmaneho.
Airdrop has been delivered.
Buhay mo, buhayin mo muna kami. Tapos huwag kang papatay.
Your teammate has scanned your dog tag.
Nice one.
Wait for the revive flight. Your teammate has been killed. Get the dog tag and help them return to the battle.
Saan kaya ako lulundag dito? Dit, uh, mahirapan no dito, men. Mhm. Yan na, yan na, yan na, yan. Ligtas muna natin to. Tapos kunan natin ng bala.
Get the dog tag.
Ay, bobo!
Engaging the enemy. Enemy down. Reloading.
Ang bobo nila. Ang bobo nila! Hala, hala, patawad. Ang bobo nila.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. Chip terminal is almost ready. Half of the teams are eliminated. The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
Mm.
Langya, takbo, oy. Hala, di ako maka... Ala. Yun lang. Sa...
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Grabe naman. Makaligtas pa kaya ako dito? Pusang galang bilis.
Don't give up.
Ay, grabe.
You can still return to the battle.
Binabaril ako, men. Sinasabi ko. Wala na, malayo na kami. Hmm. Ito, kanina pa to nagmamaneho. Oh. fourteen. fourteen bullets. Wag, wag mo na kami ligtas. Ay, wait lang. Nako! Patay ka dyan. Mm-hmm. Niligtas pa yung isa. Ako, malayo ako, min. Di na ako maligtas siguro. Kailangan lang natin maka number one, min. Mm. Puro kasi maniho. Eh, wala kami napatay. Eh, patay na kami. So, revive expired. So, kailangan natin, uh, kailangan niyang, ano, maka number one. Lupit, lupit, lupit. Ay. Ay. Talagang babasukahin mo talaga.
Down to the last five teams.
Naku, babasukahin nga niyan.
Enemy vehicles nearly done for.
Okay. Okay lang yan, kaibigan. Patay na yung isa. Dalawa na. Isa na lang. O, sampu pa kalaban. Ay, apat yung na-kills natin, no?
Airdrop incoming.
Hmm, bitaw. Ay, sayang. May dalawa pa naman kalaban. Ako, dalawang yapak.
Chip terminal is almost ready. Airdrop is
Dalawang yapak pa siya. Oh. Pang number four. <laughs> Ayos na yan, pwede na yan. Number four. At least kasi rank, rank, uh, rank dito kasi ito mga tropa, no? Kaya medyo mabangis yung labanan.
The safe zone is collapsing.
Thank you for watching mga lods. So, ayan. Sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below the this video para ma-shoutout ko naman kayo. Thank you for watching, guys.